Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May hindi ba kayo pagkakaunawaan sa isa't isa ng mahal mo? At hanggang ngayon ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap ng dalawa? Gusto mo ba na ikaw ay pupuntahan niya ngayon mismo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong sinasabi na dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay dapat meron kang actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo ay pwede pa rin sa ritual na ito. At pagkatapos ay pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang spell na ito. Banggitin mo ang spell na ito habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay pupunta sa akin ngayon mismo. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang banggitin ang spell, ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pagkatapos ay itago mo lang ang larawan niya kung actual photo ang ginamit niyo sa ritual. Itago mo ito, pwede mo ito ilagay sa unan mo o di kaya sa damitan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.